Hello mga pards, kumusta po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Mga pards, maraming pong salamat sa inyong pagsuporta dito sa ating channel at kung bago lamang po kayo, mag-subscribe na po kayo para lagi po kayong updated sa mga bago kong ina-upload na iba't ibang mga video. Nag-a-upload po tayo ng mga iba't ibang mga video, yung mga ginagawa po natin sa ating pang-araw-araw na gawain at yung ginagamit po natin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ngayon mga pards, dito tayo sa ating mga alagang baboy. Magbabakuna tayo ng ating mga kulig dahil isang buwan na yung ating mga kulig. Kinakailangan nating bigyan ito ng bakuna. Ito mga parts, base lamang sa aking experience. Yan mga parts, ito yung ating ito yung ating gamot na ibabakuna dito sa ating mga alagang kulig. Yan mga parts, nakayelo pa. Ito mga parts, oh. Yan. Ito. Ito yung aking ibinabakuna pagkaka isang buwan na yung aking mga kulig. Respresure one shot. Ayan. Respresure one shot mga pards. Yan lang yung aking binabakuna. Hindi na ako nagbabakuna ng iba pa dahil ang kumakalat lang na sakit sa ating mga kulig ay pneumonia. Wala na yung hog cholera, kaya ito lang. Ito lang mga pards ang ating binibigay na bakuna sa ating mga kulig. 2 ml bawat isang pirasong kulig mga pards. Ayan. Tara, Kuya Junjun. 2 ml mga pards. Okay. Hindi, sa leg, Kuya Junjun, pag ano. Ayan. Ayan mga pards, pagka po magbabakuna po kayo ng inyong mga kulig, kinakailangan po kondisyon yung inyong mga kulig at hindi po sila nagtatay. Ang pinaka-active na po na kumakalat sa ating mga alagang baboy, pneumonia. Yeah, pneumonia. Kaya kinakailangan po, ang ibabakuna nyo po sa ating mga kulig, yung Respresure. Yan mga pards. Kahit yung Respresure, kahit hindi yung one shot, mga pards, basta Respresure. Ayan mga pards, 2 ml bawat isang pirasong kulig. Isang beses lang po yan na ibabakuna sa ating mga kulig. Ayan.
Pagkatapos po mga pards, after 2 weeks, bigyan nyo po sila ng vitamins para po manumbalik po yung kanilang sigla. Ayan. Pangkaraniwan po mga pards, pagkatapos nyo pong bakunahan ng inyong mga kulig, eh nagkakaroon po yan ng mga lagnat. Ibig sabihin po nun, tumatalab na po yung ating bakuna sa ating mga kulig. At kumisa po nananamlay sila pagkatapos ng mga ilang araw. Pero wag po kayong matakot. At yun po ay talab lang ng bakuna natin sa ating mga kulig. Yan mga pards, tapos na yung ating pagbabakuna sa ating mga kulig. Kailangan dyan mga pards, hindi natin to papaliguan at kailangan hindi mababasa yung ating mga kulig. Saka nga pala mga pards, pagka tayo magbabakuna ng ating kulig, kailangan hindi nagtatae. Kailangan kondisyon yung ating mga kulig. Ayan mga pards. Ang kumakalat na sakit sa ating mga baboy ngayon ay pneumonia. Kaya ito ang huwag niyong pawawalan. Kaya ito, pagka magbabakuna kayo, ito ang kinakailangan nyong ibigay sa ating mga baboy. Itong Respresure, one shot mga pards. Ano mga pards, maraming po salamat sa inyong panonood at sana nakakuha po kayo ng idea mga kabakyard.